Isa pa, isa pa.
Ha? Kunwari masarap na masarap siya, ha?
<laughs> Kunyari masarap, sige.
Kunwari masarap. Mm. Hindi ka makakangiti. Hindi ka makakangiti sa kape na to. Isa pa nga, Abi, isa pa. Abi, Aliw, isa pa.
Smile.
Ayoko na, naiiyak na ako. Oh my God.
Decaf yan?
Decaf yan, Nay. Nakainom naman kayo.
Oh, sige, decaf daw to, kaya pinapanay ko inom.
Decaf espresso.
Bukas ko na to ma- mauubos kasi napakapait.
Si tatay. Nainom niyo na? Ubos na?
Mapait.
Malay ko ba? Yan lang.